Hi guys! Mega love shoutout sa ating lahat nandyan at kumusta? Kumusta na nga pala kayo? Kagabi hindi ako nakapag-live, ay nakapag-vlog, no? Wala akong vlog. At marami, marami, marami salamat sa mga bagong subscribers ko. Thank you so much sa inyong lahat. No, sana yung mga antay na andito na nagko-comment na nagagalit sa akin, huwag kayong magalit guys. Alam nyo kung bakit. At the end of the day, malalaman, mawawala din yan si, ano, si B B M. Siyempre, natural. Bakit Prime Minister ba siya? <laughs> Di ba? Mawawala at mawawala talaga siya dahil six years lang yung termino niya. Kung hindi siya mapapatalsik, ganun lang yan, no? Kung hindi magkakaroon ng uh, repeat sa mga nangyayari dun sa tatay niya before. So, ganito lang. Uh, meron akong ano sa inyo. No, shout out sa lahat ng andyan. Magandang umaga at magandang tanghali sa ating lahat at magandang gabi at madaling araw sa Philippines, sa, sa bandang Asia. Ayan. Guys, lahat ng mga kabansa ko dyan na nasa bansa at sa Maynila, sa Luzon area na mga nasalanta ng baha, na nasalanta ni, ni L P A. L P A yon, hindi yun bagyo. L P A Katrina. Laban lang guys, no? Pray. Tibay at lakas lang ng loob ang kailangan natin. Huwag nating ipapakita sa mga nasa gobyerno, especially na sa Congress na, na yan at dun sa presidente na yan na parang kayang-kaya nyo. Ah, okay lang, okay lang. Hindi. Ganito gawin nyo. Once na magbigay sila ng relief sa inyo, bigas o whatsoever, huwag kayong parang kayo'y luluhod sa kanila. Alam nyo kung bakit? Yang ibinigay nila sa atin ay pera yan natin. Ay, nagwalda sila ng ilang milyon Maharlika Funds. Yung, yung eighty, eighty billion, eh, more than eighty billion na ibinigay dapat nila dun sa yung sa alam niyo man yun, yung sa Coke, sa ano, nakalimutan ko yung sa ano na yun, kung saan kinukuha yung mga tax na yun na ibinigay na tulong para yun sa PhilHealth, para yun sa Universal Health Care. Kaya lang ang ginawa, kinuha nila uli, no? Binawi nila kasi nga gagamitin daw nila yung pera na yun. Pero guys, actually, hindi pa nila yun inilabas. Na kung tutuusin ay para pera yun sa bansa. Why not kung gagamitin, di ba? Eh, pangangailangan natin ngayon at ito ay, ay tinatawag nating Kayo ay mga biktima ng kalamidad or ipalagay na lang idagdag sa calamity funds kasi kay malaki ang pangangailangan dahil nga dyan sa mga nasisira na mga na nasisirang tulay, nasisirang area, nasisirang bahay, nasisira yung, yung, yung ilog, di ba? Yung karagatan. So, kailangan maglinis, kailangan linisin lahat yon kasi makukontaminate yung tubig natin at magkakaroon pa kayo ng diarrhea o whatsoever o sakit. So, kailangan kasi makarecover. Then, ang school, kailangan linisin ang school, kailangan ko lahat ng mga establishment na nasira at nasalanta ng baha, especially sa public na mga uh, school, hospital, clinics, or whatsoever. Okay? So, dapat yung pera na yon idadagdag nila sa calamity fund at yun ay gagamitin. No? Bakit nila pinipigilan? Kasi nga, malapit na ang eleksyon. Kasi yung pera na yon na galing sa PhilHealth na binawi nila na eighty billion at more than eighty billion, <clears throat> gagamitin nila sa mga barangay, ibibigay nila sa L G U, tapos alam niyo yun, sa Congress ang tatanggap nun, walang iba. Kaya tayo dyan sa Pilipinas, kapag mamimigay sila, like ginagawa nung last two days nila ni Congressman at yung mga ka-team niya, na namimigay sila ng mga ayuda or namimigay silang bigas o mga grocery, mag-demand kayo. Kasi hindi sila katulad ni Inday Sara. Kasi si Inday Sara, may blanket, may tsinelas, meron na kumplito, no, yung gamit sa loob ng box. Meron pang pagkain. Pero kita nyo, pumunta si Tambaluslos at Tambangag doon. Ang grupo nila, Tambangag at Tambaluslos. Pumunta sila doon sa inyo. Ang ginawa, nagdiskurso, pero walang pagkain. Nag-antay kayo, ginutom pa kayo mag-antay, bibigyan lang kayo ng tatlong kilong bigas, dalawang dilatang sardinas, noodles, um, ewan. So guys, ganito lang, mag-demand kayo. Huwag kayong mahiyang mag-demand dahil pera natin yan. Sa ayaw nila at sa hindi. Sabihin nyo, kailangan namin ng ganito. Sa totoo lang. Kung magagalit sila, ibigay nyo yung sa loobin nyo. Sabihin nyo, pera namin yan. Yang nasa D S W D, hindi yan pera ng politiko, kundi pera natin yan. Galing sa tax yan. In-ready sa D S W D. In terms of my calamity, may kung ano dyan, ganyan-ganyan. Ito na. Guys, ito lang ha. Natatandaan niyo ba sa panahon ni President Duterte kung ano ang ginawa ni President Duterte para protektahan ang mga tao? Di ba nakakamiss? Ngayon kasi, itong nangyayari ngayon, alam niyo, talagang siguro kasi ano eh, Medyo bangag eh. No? Wala tayong <laughs> bangag kasi. No? So, meron akong ipi-play sa inyo na para makikita nyo kung ano talaga ka walang kwenta ang ating gobyerno. Guys, wala talaga naman talagang kwenta. At meron pala akong sasabihin sa inyo sa lahat ng mga hindi nakakaalam. At pero uh, alam ko naman na kayo nakasubaybay talaga ngayon sa, sa YouTube. Sasabihin ko sa inyo na si Inday Sara sa Germany ngayon kasama ang mga kamaisog. Ito na sila, la la la. Sabi ni John's Day Vlog, one hour ago nakita ko kanina. Mm. Ito, nag-meet and greet sila sa Germany. So, teka lang muna ha. Kasi gusto ko siyang i-ano. Para makikita nyo kung anong ginagawa nila sa Germany. Isang picture lang. Pero ito kumalat na to sa face, sa YouTube, guys. Hmm. YouTube and Facebook. Okay? So, ito. Pakita ko sa inyo. Meron akong ipi-play na video, ha. Uh, kaya, binabanatan nila si Inday Sara sa kadahilanan na, ah, tandararan. Hmm. Si Inday. Grupo ng Maisog, Germany. Okay? So, wala si Inday sa concert. Okay? Okay. Ito, ito ngayon. Ayan. Alam nyo ba kung anong ginawa nila sa Facebook at YouTube ko? Nang dahil sa shameless <laughs> na inilagay ko, shameless president, dahil nga nung kumakain siya ng tawas. Um, alam nyo ba ginawa? Talagang nilaban ko guys, pero anong nangyari, wala talaga, tinake down nila. Ni-remove talaga nila. Pero, ang maganda lang doon, wala akong punishment na natanggap. Pero nagtataka ako. Alam ng management yun ng, actually, ang YouTube management ay hindi agad-agad yan nagkaroon ng, ng punishment. No? Walang punishable agad-agad si YouTube. Ang ginagawa lang ni YouTube, kapag may something wrong doon at meron kang nilalabag na batas o may nagre-report sa'yo, kahit na may nilabag, kunyari ganun, pero walang nagre-report sa'yo, ang mangyayari niyan, si YouTube walang pakialam.
Pero once may magre-report sa'yo, yan, mangingialam si YouTube dyan. I-remove niya, i-delete niya yan. Okay? So ngayon, si Facebook ang pinakamalala. Alam naman nating lahat na once kahit comment mo lang, magkakaroon yan ng, ng ano, talagang bibigyan ka agad ng isang linggong punishment, nakaban ka na. Hindi ka makakomment, hindi ka makapag-post, at hindi ka maka-live sa Facebook. Ganon. Pero guys, tandaan nyo, magtataka ka. At ako, ako alam ko kasi nga matagal na akong vlogger sa Facebook at maraming nagre-report sa akin, kaya nga nagkaroon ako ng YouTube dahil doon na ako nagla-live sa YouTube, doon na ako nagpo-post, no? Kasi sa Facebook, lagi kang i-report. Pag once ma-report ka, ban ka agad. Pag na-ban ka, twenty-four hours, forty-eight hours, seventy-two hours, two weeks, one week, one month. Or else, gurgurin ang Facebook account mo. Ganun yun. So ngayon, ito lang ha. Kasi nga, ang sinasabi ni Nikki Kusiting, ito matagal na to, sinabi ni Nikki Kusiting, uh, nung time na nagkaroon tayo ng problema sa ano, no, nagbigay talaga si Nikki Kusiting ng warning kay ano, kay B B M. Nitong sa ano lang paglagay niya ng, ng I D C A, ng gira-gira. Actually,
And learn more. You cannot make um, logical, intelligent decisions if there's nothing, no,
uh,
and learn more. You cannot make um, logical, intelligent decisions if there's nothing, no facts, no figures between your brains, between your ears. Another point is that when you make decisions, please, please, it's the good of the country, it's for the next generation. Remember that not all of us have an escape hatch like you do. We do not have billions of dollars stashed away somewhere. We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us. So please read, learn, go back and find out what happened in history, because if you don't know it, you, or you don't want to know about it, then you're just bound to make the same mistakes or commit the same mistakes. So remember, we one hundred fifteen million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can buy all the, all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools. And maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayo lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami.
At hindi lang mahihirap ang kawawa. Yung middle class.
Mm. Diba? Sabi ni Nico Coseteng, dating senador si Nikki Coseteng. Kilalang kilala din ni Nikki Coseteng, ni Senator Nikki Coseteng, yung pamilyang Marcos. Bakit? Kasi nga, yung asawa niya, cabinet member ni Marcos before, senior. O, di ba? So, anong sabi niya? Pag-aralan mo muna yung dati, nakaraan, para malaman mo. Baka hindi mo alam. Hmm. Kasi nga nang dahil yan sa EDCA. O, nasaan ang EDCA ngayon? Tumutulong ba EDCA? Hindi. Walang EDCA ngayon. Yun ngang <clears throat> yun nga mga helicopter na inaano ni ni President Duterte, hindi nga niya pinapagamit eh. Kung tutuusin, si President Duterte ang bumili nun. Hmm, di ba? Kay President Duterte yun. Yung Tomahawk, ay hindi Tomahawk yun, ano yun? Yung isa pa. Mm. Mamaya i-ano ko yun para ipi-play ko. Actually, <clears throat> ang nangyayari kasi sa bansa natin, binubudol na naman tayo ng dahil sa EDCA. Ang gamit niya, yung EDCA ay tutulong kapag may humanitarian, kailangan sa humanitarian. Kung may kailangan sa kalamidad, kung may kailangan sa yung mga emergency. Ngayon guys, nasaan? Nasaan yung mga helicopter na pwedeng lumipad para i-rescue, para puntahan yung mga tao, para bigyan ng pagkain ng mga tao? Hindi niya pinagamit. Umabot na ng ilang araw. Isipin niyo, pinuntahan nila yung mga tao, kumilo siya within thirty hours. thirty hours, nauna pa si Inday Sara. thirty hours bago pa siya kumilos. Tapos nung dumating dun, ah, oh, okay. Ah, sige, tingnan natin yan. Alam, alam nyo, kapag ikaw magiging leader, ako nagiging leader na rin ako ng grupo. Ilang leader na rin, ilang grupo na rin ako nagiging leader. Ako hindi ako yung nagsasabi na papaasa ako. Gagawin ko. Kaya nga ako nagkakaroon <laughs> ng mga sponsor sa YouTube sa kadahilanan na kapag meron kaming kailangan sa grupo, like nung nagkaroon ng ano sa amin, talagang nakikiusap ako sa mga sponsor ko before nung nandun ako sa, sa Philippines, no? Ganun ang style ko. Kailangan kikilos ka habang kinakausap ka ng mga tao, kikilos ka. Akala nga nila tatakbo ko kapitan eh. <laughs> Hindi nila alam na nag-abroad pala ako. Yun pala. Galit na galit na sila sa akin dun sa amin kasi akala nila sa Davao, taga Davao din ako.
Akala nila tatakbo ako sa kapitan. Sabi ko, inyo na yung kapitan, namigay ako ng solar. Oh, namigay ako ng bigas, nagbigay ako ng ayudan, nagpagawa pa kami ng bahay, may sponsor taga Singapore. Yung inanod ng malaking, ano, parang, para siyang tsunami, storm surge, parang tsunami. Binanlas talaga yung bahay na balintong. Oh, pinaayos ko yun. May sponsor ako taga Singapore. Tapos kagrupo ko, yung Manikling Bikers Club, meron akong Manikling Bikers Club, yun yung mga kabataan na inu- minumold ko. Ganun. Alam niyo yung mga bagay na yan na magbibigay sa iyo ng lakas. Kung ikaw magiging leader, kailangan ikaw mismo kikilos para itong mga susunod sa iyo, yung mga boards mo, yung mga ano mo, na member, members mo, kikilos din. So ako bahala. Tatawag ako sa mga sponsor ko. O, meron pera. Sino yung walang, ilan ang walang ano doon, bahay na walang ilaw. forty plus. O, kahit kanino ako humaharap para manghihingi kay Madam Sancho. O, taga-Amerika. Nanghihingi ako kay Madam Sancho. O, binibigyan agad nila ako. Ganun ka, kuan, forty-eight na bahay, guys. Na wala talaga silang ilaw. So, nung time na yon, yung mga bata kasi hindi pa, module pa kasi dati, yun nung umuwi ako, module pa, hindi pa face-to-face. So, sabi ko, ma'am, kailangan talaga, kawawa kasi mga bata nag-aaral sa gabi, nag-aaral sa bahay. So, kailangan may ilaw. Itong mga bahay na to, walang ilaw. So, nagkaroon kami ng forty-eight na bahay na wala talagang ilaw. So, binigyan namin yun para yun sa mga bata, pati, pati yung mga kahit walang bata, may senior citizen, tapos may mga, binibigyan din namin. So, basta walang ilaw na, na bahay, dun sa barangay, barangay ko ha. Ngayon, akala nila tatakbo ako ng kapitan. Ganun, once na mayroon kang programa, kailangan mong gawin. Si President B B M, presidente na siya, pero, oh, sige, okay. Ah, tingnan natin. Oh, gawa natin ng paraan. Gawan, kayo nang gawa ng, gawaan niyo ng paraan. Hindi yung antimano sasabihin mo, ganito gawin natin, ganito, ganyan. Like President Duterte. Oh, kayo dyan, kayo na task force, kayo dyan. Itong binibigyan niya ng mga task bawat isang grupo. Ganun kaganda kay President Duterte. Pero ito, walay. Pero guys, mamaya, ipapakita ko sa inyo. Kaya sabi nga ni Nikki Kusiting, na yung EDCA yan ang sinasabi niya. Bakit nagkakaroon tayo ng maraming EDCA sa atin? Nasaan yung mga Amerikano? Nakita niyo ba? Wala. Walang tumutulong na mga Pilip, mga Amerikano na mga military. Walang EDCA na tumutulong. Diba? Ang dami nilang mga pinapadalang mga, mga ano dyan. Oh, bakit hindi nila pinapagamit?
Kahit na mag-speedboat na lang sila or masasakay sila ng six by six, oh, pupunta sila dun sa ano, sa lugar, tutulungan nila yung mga tao. Ganun lang yung simple. Alam niyo, pagka mga Amerikano, malaki siguro ang pondo ng Amerikano, pero guys, ang totoo niyan, tayo pa ang nagpagawa ng site ng mga Amerikano. Tayo pa ng mga Pilipino ang nagpagawa ng kanilang headquarters. So may karapatan ang bansang Pilipinas at ang mga Pilipino na palayasin ang mga Amerikano sa bansa natin. Dahil yung pinagawa nila dyan ay hindi sa at, sa kanila, kundi sa atin. Hindi na nga sila nagrerenta, pera pa natin ang tinitirahan nila at nilalagyan ng kanilang mga pang-warfare. So guys, tandaan natin yan na may karapatan tayong magpalayas sa mga Amerikanong naandyan na mga military sa bansa natin. Ayan. Thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akin at pag-likes guys, kahit man kayo mga anti or anti-Duterte o kami naman ay anti-Marcos, di ba? At the end of the day, iisa lang din ang pinaglalaban natin dahil tayo ay mga Pilipino. Thank you. God bless sa ating lahat.